Dahil sa mataas na demand sa agricultural food products, maraming magsasaka ang gumagamit ng iba't ibang uri ng mga fertilizers na may mga sangkap na chemical sa layuning mas dumami ang kanilang aanihin at mas bumilis ang paglaki at mas bumigat ang timbang ng mga farm animals. Ngunit ayon sa research, pinipigilan ng mga organic agriculture ang mga chemical na nagdudulot ng karamdaman at pagkasira ng kalusugan ng mga tao. May isang organisasyon na ang layunin ay tumulong sa ating mga kababayan. Ito ay ang Spread Organic Agriculture in the Philippines o ang SOAP na halos 2,000 members ng community ang itinuturing ng mga pioneers, kabilang dito ang organic consumer. Ang Spread Organic Agriculture in the Philippines ay sumusuporta at aktibong nagbibigay ng mga kaalaman sa ating mga Pilipino tungkol sa mga organic methods of farming at food and product manufacturing. Layunin nilang gawing abot kamay ang mga pamamaraang ito na kahit home consumption farming lamang ay maging sustainable at enjoyable sa ating mga kababayan. Kaya naman, approve sa amin ang organisasyong ito. Ako si Jinky Pearl Lustica.
And we are back, mga kaibigan. Usapang organic tayo ngayon. Ano ba ang organic? Aalamin natin yan dahil kasama natin ngayon si Miss Sandy Ichon, Marketing Manager for Spread Organic Agriculture in the Philippines. Ma'am, magandang hapon.
Good afternoon, magandang hapon.
Okay, unang tanong ko muna, ano ba yung organic na yan? Lagi nating naririnig, organic rice, organic vegetable. Ano ba yung organic?
Ito ay pamamaraan ng farming na hindi gumagamit ng chemicals at saka yung pag-aalaga ng mga hayop na hindi binibigyan ng antibiotics at saka hormones para pag in-ingest na ng tao, kinain na ng tao, hindi natin makukuha yung hindi natin, yes.
Yon. Yung chemicals. Okay. Unahin muna natin yung farming, ano? Kapag ka sinabi mo hindi gumamit ng chemical, ibig sabihin, walang pesticide, walang pataba na synthetic. So, yun yung organic. Pagdating naman sa hayop, kasi di ba meron yung para tumaba, para mas maging mabigat, para mas maganda yung itsura niya, nilalagyan ng chemicals. Ito wala rin nun.
Wala.
Okay. So, what do we do instead? Kasi, di ba may mga kalaban ang mga vegetables, no? May peste yan, minsan nagkakasakit yan. In lieu of the chemicals or the synthetic chemicals, ano yung ginagamit natin?
Like, pwede kang i-attract yung insects, let's say, using yellow na plastic, tapos iwa-wipe mo siya ng used cooking oil, so doon magsistick yung insects.
Okay.
Isang paraan yon.
Okay.
Meron naman tinatawag na companion planting.
Aha.
So merong certain vegetables na meron ka certain plants na itatanim sa tabi nun para doon naman mag-a-attract din yung ibang insects.
Okay. Insects, okay.
Meron din naman yung tinatawag na nagfe-ferment ka, yung parang Oriental herbal na fermentation. So, nagfe-ferment ka na, let's say, ginger, sili, sibuyas, yun naman ang ginagawa mong pang-spray para hindi rin, para umayaw yung mga peste.
So, nagre-repel siya ng mga peste.
Yes.
Okay, pumunta naman tayo dun sa kalusugan ng mga vegetables. May mga pesticides, I'm sorry, ang tawag dito, yung inilalagay doon, o parang pataba siya, na meron doon, gumaganda nga yung itsura niya, no?
Parang pataba.
Parang ang lusog-lusog niya, pero meron pala siyang ginagawa sa katawan ng tao kapag ito'y nakain na. In lieu of that, ano naman ang ginagamit natin?
Maraming klaseng pwedeng fertilizer sa walang chemicals. Pwede ka gumamit ng vermicast na tinatawag. So yun ay nanggagaling or produkto yon ng waste ng bulate.
Okay. Alright.
Inahalo yon, nagko-compost. Pwede ka rin na nagfa-ferment ka ng plant juices. So yung mga plants na may characteristic na mabilis sumibol, yun ang fine-ferment mo.
Yes, ma'am.
Kasi yun din yung characteristic na gusto mo mailipat doon sa in-sprayan mo ng fermented plant juices.
Ay, ang ganda. So, plant to plant.
Yes.
Pagkatapos, and others na all natural. Now, you are the marketing manager for Spread Organic Agriculture in the Philippines. Ito bang mga kaalaman na ikinukwento mo sa amin ngayon, ma'am, ay makukuha, plus others, of course, dyan sa inyong organization?
Yes. Yung SOAP, we call it SOAP, yung Spread Organic Agriculture in the Philippines.
Okay.
We're basically a parang a one-stop information center for the organic agriculture. So kunwari ikaw ay baguhan, gusto mo malaman saan nakakakuha nitong ganitong farm inputs or saan nakakakuha ng ganitong seminars, so malilink namin.
Right.
The same manner, yung farmers or yung producers, we help them in marketing.
Okay. Right.
So kunwari may mga opportunity or may mga trade show, so nasa-show din namin yung mga farmers na yon.
Okay. So, itong Spread Organic Agriculture in the Philippines is a one-stop shop doon sa mga may, sabihin natin, may inclined siya sa organic farming, sa naniniwala sa organic farming. Now, let me go back, farther back, no? Bakit itinayo ninyo itong organic farming? Ano ang naging mitigating factor? Ba't kayo nagtayo nito? Ang dami naman ng available na pagkain dyan. Merong manaka-naka, may organic naman na makikita tayo sa malalaking supermarkets. Why the need for this organization?
The information hub, yung pag sinabi namin one-stop shop, it's not that we're selling anything, it's more of information linking, ano.
Alright.
Yung mga farmers, marami dyan yung hindi sila, ayaw nilang mag-organic because sinasabi nila mahirap or mahirap gawin, basta maraming problema.
Oo, may yung availability, mahirap.
Yes. So as farmers before, ang nakita namin, the consumer has to be educated. Kasi kapag yung consumer ang nakakaintindi or nakakaalam, pag hinanap niya yon, automatic yung farmer will have to produce dun sa sistema na hinihingi ng consumer.
Okay. Right. Right. The law of supply and demand.
Yes, oo.
Okay.
So that's one. That's why we want to educate the consumer. Number two also, The small farmer, kapag merong question, hindi niya alam kung saan pupunta.
Correct. Right.
Hindi, so kailangan talaga merong parang natatawagan, parang meron siyang call center or meron siyang napagtatanungan and sharing with other farmers.
Right. Right. Okay. Miss Sandy, you mentioned that you were a farmer before. Could you elaborate on that?
Well, farmer in the sense that yun ang gusto namin matanggal na picture. Eh. When you say farmer, it doesn't necessarily mean na ikaw ay mahirap, ikaw ay magsasaka, ikaw ay ano.
Right.
Actually ngayon, we're trying to change that picture na nga na yung agriculture, ito ang bumubuhay sa atin at pwede tayong kumita sa agrikultura, no?
Right. Mm-hmm. Right. Okay.
So, we were involved for the longest time sa free-range chicken. And because of that, syempre marami ka nakikilalang tao, nakikita mo yung mga needs ng organic industry.
Right.
That's why namin na ito yung SOAP kasi sabi namin, yung tao tanong ng tanong ng kung saan, ganyan, kanino, ganon.
Right. Right. Right.
So yun, kailangan meron ka mapagtatanungan.
Okay. You mentioned about information, ano? Information not just, hindi lang para sa mga farmers, kundi para sa mga consumers, no?
Consumers.
Dati kasi, nung unang lumitaw yung organic na yan, o noong unang parang sumikat ng konti, medyo elitista ang dating niya. Tipong kapag ka kumakain ka ng organic food, eh, medyo mayaman-yaman ka. Ito bang organization ninyo na ito ay papunta doon sa scenario na ang organic products ay affordable na ng mga pangkaraniwang consumers?
Yes. Ako personally, I believe na instead of being, yung business dapat side is secondary.
Okay.
Ang best scenario talaga is you grow your own food.
Okay.
So pag nag-grow ka ng sarili mong pagkain, imagine if you can save, let's say, 10,000 a month, malaki ng savings yun, hindi mo na kailangan antayin na tumaas yung sweldo mo. The mere fact that you're growing your own food at na-save mo yung 10 to 15,000 a month mo, malaking bagay na yon, di ba?
Right. Right. Right.
Tapos nga yung sinasabi niyo mahal dati, it's because I think dumadaan sa trader. Pero if you grow locally and buy locally, meaning yung mga katabi mo rin ang bibili sa'yo, yung income na ibabalik mo sa area mo, tapos nun, walang logistics yung farmer na kailangan pa niya dalhin yung produce niya sa Metro Manila, so bababa ang presyo.
Mm-hmm. Right. Mm-hmm. Right. Wala pang middleman.
Yes.
Okay.
Oo.
Now, sinabi mo kasi nasa Metro Manila tayo, no? Medyo congested na ang Metro Manila. Kasama ba sa mga trainings ninyo na ibinibigay sa ating mga kababayang interesado yung kung paano ma-maximize yung mga space? Kasi for example, marami ngayon, sprouting everywhere ang condo units. May possibility ba na mga condo owners, eh, pwede rin?
Yes. There's such a thing as you grow in containers. Tapos yung condo, kunwari, like ako, we're moving into a condo also.
Okay.
So tinitingnan ko na yung pader, doon ka pwede maghang, di ba?
Aha.
Tapos yung sa trellis mo sa labas, pwede doon sa parang terrace mo.
Okay.
So, ano yan eh, sabi nga nila eh, kung gusto mo, may paraan.
Right, right. Okay. Kung ayaw mo, may dahilan.
May dahilan.
At doon tayo sa may paraan. Okay.
Of course, oo.
And of course, isa sa mga paraan ay itong Spread Organic Agriculture in the Philippines. Now, ma'am, ifo-flash natin maya-maya ng konti sa screen, ano, yung inyong contact details. Tsaka may website naman kayo.
Yes.
Alright? So, doon magtatanong. Ang tanong ko na lang sa'yo, kapag ka ba may tumawag sa inyo, kasing bait mo ba yung sasagot sa telepono?
Ako ang sumasagot sa telephone.
Ayun na, okay. Wala na akong masabi.
Yun na, si Ma'am Sandy Ichon, <clears throat> excuse me, ang Marketing Manager for Spread Organic Agriculture in the Philippines. Ma'am, iimbitahan ka namin uli kasi gusto naming makita yung mga produkto, lalong-lalo na doon sa mga confined units, no? Para ma-inspire yung ating mga kababayan. Minsan kasi, talk does nothing eh.
Correct.
Pag ipinakita mo, parang, ay, ang ganda pala, pechay pala yon. Mamaya mo, ilalaga mo na yan. Okay. Ma'am, maraming maraming salamat for the information and for the advocacy.
Thank you, Lee. Thank you.
Okay, good luck po sa inyo.
Salamat.
Okay. Mga kaibigan, si Miss Sandy Itchon, ang Marketing Manager for Spread Organic Agriculture in the Philippines. Mamaya, pagbabalik natin, makakasama naman natin yung pwede nating sabihin katulong ng Spread Organic, pero nandun sa business side. Interesado kayo? Huwag kayong alis, magbabalik kami.